Weng Salvacion sa Balita. Weng, magandang umaga, Weng.
Magandang umaga din, Melo. Tinitiyak ng Kamara na magiging simple ang ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Aquino sa July twenty-three. Ayon kay House Secretary General Marilyn Baruya, inaasahan ng Kamara na hindi gagastos ng sobra-sobra para sa SONA ngayong taon. Noong nakaraang taon, umabot lamang umano ng two point seven million pesos ang nagastos ng kapulungan sa ikalawang SONA ng Pangulo. Kasama na dito ang para sa pagkain ng mga naging bisita sa SONA noong nakaraang taon. Sinabi pa niya na hindi masasabing labis ang alokasyon para sa SONA dahil umaabot ng dalawang libo ang dumadalo dito. Kabilang na dito ang mga kongresista, mga senador at kanilang mga asawa, mga diplomats, pati na opisyal ng iba't ibang tanggapan ng gobyerno. Ang Kamara ay nasa kasagsagan na ngayon, Melo, ng paghahanda para sa SONA, bagamat isang buwan pa bago idaos ito.
Mm-mm.
Sa katuna- uh, July twenty-three.
Kailan ba yan? July twenty-three.
Oo.
So, uh, magsasara na naman ang kahabaan ng Commonwealth Avenue niyan.
Hindi naman magsasara, magkakaroon lang ng, ano tawag doon, yung isang lane, isasara, tapos magka-counterflow doon sa kabila.
<laughs> Ano? Oo. Ay, sumasakit.
Kasi, pupunuin ng protesta na naman <laughs> sa may bahagi ng ever.
Oo. Masakit ang ulo. Alam mo, sumasakit ang ulo namin ni paring Orly at saka paring Joel pag may problema dyan sa Commonwealth na yan, tuwing SONA.
Eh kasi sa kayo dumadaan eh.
Kung saan-saan kami naghahanap ng kalsada, makauwi lang.
<laughs> Isang araw lang daw naman yun.
Oo. Dahil dyan. So yung ano, yung gayak na yan, hindi lang gayak doon sa loob, pati paghahanda yan, Weng, doon sa mga magpuprotesta kasi papakainin mo yung mga ano diyan, mga pulis na haharap sa mga magpuprotesta na yan eh.
Ay, oo. Oo. Pero itong ano, two point seven na nagastos last year, um, speaking for the House lang ito ha, kasi may kanya-kanya namang budget yung mga tanggapan na involved sa preparasyon.
Oo. Mm-mm. Oo, oo. Correct, oo.
Like the P N P para sa deployment ng kanilang pwersa, dahil yan, hindi lang pang N C R na pwersa ang pinapasugod sa pagharap sa mga protesta na gagaling din sa mga nearby provinces, katulad ng Bulacan, Cavite, hindi ba?
Mm-mm. Mm-mm.
Meron pa nga minsan nanggagaling ng Region three.
Oo.
Ah, depende sa laki na magiging protesta.
At saka,
Minsan may deployment din ng A F P N C R COM.
oo, yun ay uh, yun yung gastos, pero yung gastos sa mga pananamit ay gastos din gastos din ng taong bayan yun eh, lalo yung mga yung mga kongresista natin, ang damit nila ay provided ng taxpayers' money, di ba?
Ay, iba yun. Ay, siyempre, pag siya nagbihis, halimbawa, nagsweldo siya, at yun ay ginastos niya para sa kanya, yun nga lang, napagsilbihan niya na yung sweldo na yun, kung talagang siya ay nagtrabaho habang nasa pwesto.
Oo. Oo. <laughs> Ganon.
Yun yun. Pero, kung galing sa sweldo, eh, galing sa atin yun.
Ang gagara. Mm. Ang gagara ng mga kasuotan pa naman yung mga yan. Talaga naman.
Ay, ang tinitingnan ko, hindi na yung damit eh.
O ano?
Yung mga diamante.
Yung mga jama, yung mga alahas.
<laughs> Oo.
O, di ba? Oo. Nako.
Nanginginta. Gusto mong masilaw at mabulag, pumunta ka doon sa SONA.
Ikaw, ano, magi- ano magiging kasuotan mo?
Yan.
Siyempre, di ka rin papahuli dapat dyan.
Ay, alangan.
Oo.
Oh, Maria Clara ang buta sa likod.
<laughs>
<laughs> <laughs> Sa katunayan, Melo, mamayang hapon ay ang magpupulong na yung Interagency Task Force SONA sa pangunguna nitong S I A P na titiyak po ng kaayusan at seguridad sa buong SONA ng Pangulo. Ang inyong kapuso, Rowena Salvacion ng G M A sa Paradyo D C W B.
Taxi!